Hello hey guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is Enriquez Mama sa Greek Channel, a faith healer, Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of May ten hanggang May sixteen for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the question bell for more videos. Update ko, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating Angel Spirit for the sign of, for the sign of Taurus. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mga gilap? Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. There's a Six of Pentacles. Now, there's a something given, receiving something by the universe. Na magtutuloy-tuloy na about sa finances. Na may mga bagay lang dito na maaaring ibigay sa'yo or maaaring may mga bagay na tumulong sa'yo or taong tumulong sa'yo na magtutuloy-tuloy about sa finances sa'yo. Now, at the same time, may magbabayad dito ng utang. Na magtutuloy-tuloy na rin ng magandang kapalaran. What is additional messages? Represent guys with the Nine of Pentacles. There's a blossoming. Na may paglago talaga ng finances. This is the moment guys, no? Maaaring, kumbaga magtutuloy-tuloy talaga about sa pagkakaperahan sa'yo. May potential ka para yumaman. May potential ka para lumago ang iyong hanapbuhay at ang iyong kinabukasan. No? Gaganda na ang iyong uh, buhay. And this is something the Five of Wands. No? Marami ka lang kakompetensya, marami ka lang kalaban, maraming kumakalaban, maraming mga taong gumagawa ng komplikasyon sa'yo. No? Kaya kailangan um, sa buhay, no, matuto ka dapat ilaban ko naman yung mga bagay na meron ka. No, life is like a battlefield. Dapat marunong ka makipag-agawan. And this is something guys with the Page of Pentacles. Invest wisely. No? Matuto ka mag-invest nang alam mo sa sarili mo kung paano mo ito palalaguin. Or either there's something guys with a manifestation. May mga bagay na mga, mga manifest mo na. No? May mga plano ka, mga bagong plano, bagong uh, proyekto na maaaring masisimulan na. What is additional messages?
Represent the Queen of Cups. No, magkakaroon ka emotional healing dito. Na magiging kalmado na ang pakiramdam mo dito, magiging maayos na ang sitwasyon mo. No? Kumbaga, hindi ka na mai-stress, hindi ka na madidepress, para mawawala na yung gulo sa utak mo. And there's a justice card. Huwag ka mag-alala, may hustisya. No? Makukuha mo yung mga bagay na what you deserve. No? Makukuha mo yung mga bagay na karapat-dapat para sa'yo. May balanse. No? Some of you may legal matters dito, may usapin about sa legal, but definitely ipapanalo mo to. What is the Six of Pentacles? Represent, guys, with the Moon card. No? Truth reveal. Lahat ng mga bagay na to ay maaaring um, ibahagi at ipakita sa iyo ang revelasyon. No? There's something, guys, with a give and take. At the same time, ano yung mga bagay na gina- binibigay mo, ano yung mga bagay na ginagawa sa'yo, babalik sa kanila yan. No? Ganun yon. No? In a good way, in a good thing. So, kung ma- masama ang ginawa sa'yo, mm-hmm, huwag kang mag-alala. Ibabalik sa kanila yan. There's a Justice and the Six of Pentacles. What is the Nine of Pentacles? Represent with the Page of Cups. Makinig ka sa intuition na makinig ka sa gut feeling mo dahil hindi kayo liligaw ng ating um, gabay. No? Tama ka ng hinala, tama ka nararamdaman. May magandang oportunidad na papasok sa'yo dito. What is the Five of Wands? Represent with the King of Swords. Putulin mo yung mga bagay na makakasira ng iyong um, plano, pangarap, ng iyong pagkatao. No, marami talaga dyan, guys, no, na parang hinihila ka pababa. It's um it's natural, no? And of course, guys, um, uh, dapat alam mo lang sa sarili mo, guys, na kung paano mo to um, puproteksyonan yung sarili mo, no? Umiwas ka, putulin mo yung kaugnayan sa kanila, lumayo ka, magpakalayo-layo ka na alam mo, magkakaroon ka ng um, peace of mind. What is the Page of Pentacles? Represent, guys, with a Page of Swords. There is something being curiosity. Some of you guys na may gusto mag-invest sa'yo, no, meron, meron dito nag-stalk by social media, it's either customer, kliyente, na mayroon sa'yo mga tatawag, na, na maaaring magpa-book or maaaring magpa, magpa-line up, no? Nang uh, maaaring nagbebenta ka na kung ano-ano, maaaring may mga, or you are all only, um, you're also um, online seller, no, may negosyo ka dito or trabaho. What is the Queen of Cups? Represent with the Seven of Swords, no? Mag-ingat ka dito with the sneakiness. No, maging kalmado ka, maging kalmado ang pakiramdam mo, huwag ka magpapaniwala sa mga matatalinhagang salita. No, maaaring mabudol ka, maloko ka, ma-hypnotize ka. What is the Justice card represent what? There's a four of Wands. Some of you guys, no, may um, usapin about sa talaga sa legal dito, about sa kasal, sa wedding, or also maaaring ikasal ka na, magkaroon kayo ng engagement proposal.
No, there's something a wedding and of course happiness. No, may homecoming talaga. No? Mag-ingat kayo guys ha. May nasense ako dito na maaaring sa flight. No, baka magka-problema. Maging aware kayo, no? Kumpletuhin mo yung document at papers mo. And of course, i-secure mo yung mga gamit mo. No, meron akong mga bagay na hindi maganda nakikita dito. And this is Six of Pentacles because the Moon card. Represent what? There's a strength with a confidence. So, kailangan mo lakasan ng loob mo, maging matapang ka. No, alisin mo yung kaduwagan mo, alisin mo yung takot mo. Alisin mo yung pangamba mo. No, lahat ng mga bagay, pangarap mo matutupad dyan basta malakas ang loob mo. And there's a Ten of Pentacles. Magkakaroon ka ng long-term success and long-term investment. No, magkakaroon ka ng financial security and financial windfall. What is the Five of Wands? Because the King of Swords. Represent with the Seven of Pentacles. No, harvest moment. Mag-aani ka. No? Ibig sabihin dito, napuntuhan mo na, nalaman mo na kung sino tong tumatraidor at sino talaga tong umiepal pagdating sa iyong hanap buhay negosyo. No? Makikilala mo na tong kumakalaban sa'yo or talagang humihila sa'yo pababa. Pinutol mo na yung kaugnayan sa kanila, magiging maganda na takbo ng sitwasyon mo, magiging maganda na takbo ng negosyo mo, and the Six of Cups. Sabi ko na nga ba, there's a spy looking, watching at you. No, mag-ingat ka, no? Some of, um, some of them is client and customer. But definitely, guys, no, may nag-i-stalk din sa'yo dito. Stop posting, no, yung mga piniflex mo na kung ano-ano, no, na uh, appreciations, no, yung parang um, accomplishment, no, may mga bagay na nakukuha ka na kailangan um, mag-ingat ka lang, no, na kasi may mga kaibigan ka dyan by social media and even not, not a friend of yours, no, nag-i-stalk sa'yo na tinitignan ka, may naiinggit sa'yo. What is the Queen of Cups? Because the Seven of Swords. There's an Ace of Pentacles. See? May malaking perang papasok. May malaking perang paraparating. Mag-ingat ka lang, baka maloko ka, mabudol ka. What is the Justice card? Because the Four of Wands. Sabi ko na nga, it's all about money. Victory, abundance is here. And because represent with the Five of Pentacles. So see, ibig sabihin nito guys, no? Maaaring uh, makuha mo yung hustisya dito, maaaring nabudol at naloko ka talaga about sa finances. Na-love scam ka pa nga eh. No, na-love scam ka. But definitely guys, mababawi mo yan. So let's see what is additional messages for the outcome. And there's an Eight of Pentacles. Mag-focus ka, no, sa ginagawa mo, being dedicated. Huwag ka magpapadistract o mag-concentrate ka. And because there's something guys with the Seven of Cups. Maraming opportunities pandarating sa buhay mo, sa situations mo. And there's a Two of Swords that you need to make. No, kailangan mo magdesisyon. And there's something guys with the Four of Pentacles for saving money. Protection at pangalaga mo yung sarili mo, yung grounds mo. No, and there's a Magician for something manifestation. May mga bagay na unti-unti ka naman manifest. No? Meron ako nakikita dito guys na power color of there's a lucky color is yellow and green. So let's see what is additional messages.
And there's the world. No, magkakaroon ka talaga ng travel, success, accomplishment. Meron talagang victory ako nakikita talaga. No, maaaring makapag, makakapag-ibang bansa ka, maaaring magpapabalik-balik ka na lang sa ibang bansa, no? For adventure or for um, business trip. So let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, sa love life at kalusugan mo. Eto na, no? Titignan na natin ang lahat ng aspeto ng buhay mo. Bubungkalin natin yan sa Let's Watch This. For finances and career, represent what? There's a Knight of Swords in reverse. So something, no more anxieties, no more sleepless nights. No mawawala ng stress man. There's a Temperance with a perfect timing. Magkakaroon ka ng healing. Matuto kang kumalma. And this is something the Ace of Swords with a breakthrough. May mga bagay na magtatagumpay ka, kailangan mong pakalmahin yung sarili mo. No, there's a Two of Wands. Pili mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo pagdating sa business, sa negosyo, trabaho. And there's a King of Cups. May devoted supportive person na tutulong sa'yo at gagabay sa'yo dito. Now, some of you guys may ancestor guides talaga. And there's a Five of Swords with the reverse, something a fair fight. Magiging patas na ang laban pagdating sa negosyo, trabaho at buhay mo. Gusto ko i-clarify with a one more card, please. And because there's something the Queen of Wands. No, basta lakas mo loob mo, magiging matagumpay ka at maging balanse ka how to manage and control your finances. So, pagtingnan na, tingnan naman natin about naman sa pag-ibig at relasyon. And there's something that Three of Swords in reverse. Releasing pain. No, makaka-recover ka na sa mga betrayal, no, sa mga taong niloko ka. There's a judgment for a wake-up call. Parang ginising ka sa katotohanan, no, winagwag ka eh. Parang inano ka na, oh, magising ka sa katotohanan, niloloko ka na, diba, tinatarantado ka na. And there's a Knight of Wands, no? Sinasabi din sa'yo dito na huwag kang matatakot, huwag kang mawawala ng pag-asa na makakatagpo ka rin ng taong para sa'yo. And this is something, guys, with the Two of Cups. Sabi ko na nga ba, may partnership talaga. No, makikilala mo to hindi lang tungkol sa pag-ibig ay, kumbaga kasama mo rin siya sa negosyo, trabaho mo. And there's a Devil card, no? Talagang lapitin ka ng gayuma. No, nilala, talagang yung person mo ay maaaring laging nagagayuma. And there's a Wheel of Fortune. Talaga nakatakdang mangyari yan para sa'yo. No, there's a destiny to happen. At kaya mo na itong proteksyonan. No? Ibig sabihin, the Wheel of Fortune is turning back to your favor. No? Kung puro luha, sakit, pighati ang mga naranasan mo sa nakaraang pag-ibig mo, ito na yung magpapatibok sa pihik ang puso mo na magpapakilig at magpapaluwag sa'yo. So let's see what is additional messages pagdating naman tayo sa kalusugan mo. So there's a Sunday, guys, with a Fool card for leap of faith. No, dahil sa pananampalataya at tiwala mo, gagaling ka na sa iyong karamdaman, nasa tamang proseso ka, kumain at uminom ka ng mga bagay na makakatulong sa'yo. More on a herbal ka dapat ngayon, ha?
And there's a faces for unexpected moment with a reverse. Na marami kang bagay na malalantad, malalaman. And there's a Ten of Wands. No, yung nagbibigay balakid at pabigat sa kalooban mo, sa sitwasyon mo. No, kaya mabigat lagi ang katawan mo at ulo mo eh. And there's a tower moment for immediate changes, pero magbabago na to. Especially guys ha, meron talaga dito guys na may, it's a demons or um, black elements. Na meron kang elemento dito sa bahay, engkanto, na itim, na kaya mabigat ang bahay o buhay nyo. See? There's a Ten of Swords. Kaya parang feeling mo marami nakatarak, mabigat. No, may um, demonyo sa likod, sa likod mo or lagi sa bahay, sa bahay nyo. No? It's either demons or itim na elemento. So let's see what is additional messages tayo pagdating sa magical fair messages and of course, advices and of course, sa pick a card yes or no, guys, no? And of course, mag-isip ka na ng questions na gusto mo. Isa sa magiging sagot ito is sa number one, two, or three. Isa lang pipiliin mong sagot dyan, guys, ha? And of course, comment down below kung anong number na napili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na ito. So let's see and watch this. With a magical fairy messages represent what? Alamin na natin to, guys, no? With a magical fairy messages represent what? There's a summer. No, ngayon summer na maaaring masagot na lahat ng katanungan mo. No, everything that you're asking for becomes your in the summertime. So ngayon summer talaga magkakaroon ka ng realizations, analyzations, and there's a new career. No, magkakaroon ka ng mga bagong career dito. No, there's a new work, new job, new uh, new opportunities, and there's a successful directions. And there's a patient place, so kailangan mo habaan ang pasensya mo. Matuto kang kumalma. What is additional messages for Yin and Yang Oracle card represent what? For Yin and Yang Oracle card, represent with the toxicity. I told you, there's a lot of toxic and there's a lot of patterns, no? Na maaaring nandyan sa hanay at nasa sitwasyon mo. There's a memories, no? Meron ditong about sa nakaraan. No, meron talagang, uh, kumbaga, pasakit at pasanin na mula dyan sa nakaraan na yan. There's something lack and doubt. Alisin mo yung pag-alinlangan at pagdadalawang isip mo. Let's see what is the synchronicities represent what? Four synchronicities represent what? And there's a sorrow. No, alisin mo yung drama. No? Alisin mo yung lungkot-lungkutan, nahahatak mo to. Nagkakaroon ka ng negative, negative outcome. There's an eagle. No? There's a something, a signs. There's a message for you. And there's a protecting love. No? Protection na naman pangalagaan mo ang pag-ibig mo. And there's a storyteller. No? Magiging kwento na lang to. Or may mga mensahe sa iyong hinahatid ang ating angel spirit.
Nakakakita ka ng angel signs, angels number, angel synchronicities, no, nananaginip ka na kung ano-ano. What is the romance angel for a Mystic Love Oracle deck? There's a healing releasing. So, unti-unti nang gagaling, no? At uh, magiging maayos ang pakiramdam mo. And of course, there's something in love, love affection, no? Talagang papatibayin ang inyong pagsasama at ang inyong relasyon. And there's a not committal independent, no? Napaka-independent, napaka-independent mong tao. Kaya mong magtagumpay sa sarili mo. What is the additional messages for an angel's number? For an angel's number, represent what? Alamin na natin yan. There's a six six with a reflection. Now reflect. Several unexpected development will enter your life and impact how you feel. This is a chance to reevaluate your identity. You need a mental shift towards greater optimism, self-assurance, and trust. Put your faith in your God and inner voice. Pay attention to your feeling and use them to help you become a better person. So may mga paalala sa iyo ang ating divine na kung ano man yung mga bagay na gagawin mo, magre-reflect sa iyo. No? Kaya kailangan pag-iisipan mo mabuti yung bawat decision or actions mo. No? Even your mental health. No? Iwasan mo mag-isip ng kung ano-ano. Alagaan and of course protection mo yung sarili mo. What is the Money Move Oracle deck? There's a duality. Don't lose your vigilance. Do not forget about the dual nature of people. No? Ganun talaga. No? Kailangan na uh, matuto kang tanggapin na may mga tao talaga na halang ang bituka. No? May mga ganun talagang tao na napipiliting sirain ka para lang mamayagpag at tumaas sila. No? Kaya kailangan matuto kang proteksyonan ang sarili mo at matuto kang mahalin kung ano man yung bagay na meron ka. What is the what lies beneath with the hidden future? And there's a hater. Na maraming inggitera, maraming taong ayaw sa'yo. And because this is something has been a cup up. Finding evidence, getting caught, cheating. Na meron ditong talagang nagsisinungaling at niloloko ka behind your back. No? Kaya kailangan maging aware ka guys ha. Nakakita ka na ng ebidensya dito, nakuha mo na, na nagkaroon ng usapan, pag-uusap, no, tinatraidor ka ng pinagkatiwalaan mo. What is the path of the light represent what? What is the path of the light represent what? Reality. No? I am loyal to myself and others, removing the mask I born and learn, letting go of illusions. With confidence in myself, I show my true strength. I no longer need to hide. I replace shame with the empowering force of love and truth. No? Talagang maging totoo ka. O ibabahagi sa'yo lahat ng katotohanan na walang itatago sa'yo. Walang kasinungalingan na maitatago sa'yo dahil ilalantad mismo sa harap mo yun dapat mong malaman. What is the shadow work represent what?
The shadow work represent journey inwards, no? Introspection and growth. The path of the enlightenment start within you. Sa iyo magsisimula, no? Ang mas maliwanag at mas malinaw na landasin. So, ikaw yung gagawa ng mga bagay na ikasasama mo, ikaw, ikaw yung gagawa ng bagay na ikabubuti mo. Kung hindi mo kaya pakawalan yung sarili mo from this toxic environment, hindi magbabago ang sitwasyon mo at paulit-ulit pa rin yung ganong kaganapan. There's something clarifying for love situation represent what? Clarifying for a love situation represent what? Represent with the hidden thorns. Maraming nakatagong tinik, no? Maraming mga bagay na sumisira ng iyong, <coughs> excuse me, iyong nararamdaman, no? Look beyond the romance to discern true intention. Alamin mo kung itong tao na to, kung ano ba talaga intention niya sa'yo. Mamaya pinaiikot ka lang niya, mamaya pinipikot ka lang niya. Kaya dapat alaman, alamin mo kung ano ba talaga, kung mahal ka ba niya talaga or talagang gusto ka niya, even your flaws. What is the clarifying for the life situation? Clarifying for life situation represent what? Represent, guys, with um feather of hope. Grasp the feather of hope, a delicate symbolize or symbols of upward promises and uplifting future. Di ba? Ibig sabihin nito may pag-asa, no? Sa bukas at buhay na tatahakin mo. No? Ibig sabihin nito, lahat ng bagay na nangyayari sa'yo ay may sumisimbolo ng pag-asa. Kaya kailangan makinig ka, bumangon at magtiwala ka sa sarili mong magawa. So let's see what is a pick a card, yes or no? Represent what? With a pick a card, yes or no? Nandito na tayo with a pick a card. So guys, no? Wala tayong paligoy-ligoy pa. Let's start tayo with the number one. Ito yung nakapili, no? Yung mga number one na napili nyo, ito yon. And there's a yes. Finding fertile ground, steady growth, fruitful. Ibig sabihin nito, hanapin mo yung mga bagay na makakapagpayabong sa'yo or kung saan ka makakapag, uh, palawak ng kaalaman at kakayanan mo at yung sarili mo. No? Kung saan ka uunlad. No? Hanapin mo yung lugar kung saan tahimik at mapayapa. No? Number two, there is something a yes. Taking flight, uplifting and peace with decision. Kailangan mo magdesisyon dito. No? Kailangan mong, um, kumbaga, maghanap ng bagay na magbibigay sa'yo ng kapayapaan. No? At sinasabi sa'yo dito, magtatagumpay ka sa ibang lugar. No? Hindi sa mismong bayan na iyong sinilayan. What is the additional messages with the number three?
There's a yes, clearing the air, refreshing change. No, unti-unti nang babago, no, ang simoy ng hangin at bagong kapalaran mo. Unti-unti nang magaganda at um, sasarap ang halimuyak ng hangin na to. No, ibig sabihin, gaganda na sitwasyon, gaganda at magiging kalmado na ang pakiramdam at magiging masagana ang pamumuhay mo. So guys, this is a special gabay for the month of May ten hanggang May sixteen for the sign of Taurus. So Taurus, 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 maraming salamat for, for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And any notification bell for more videos. Update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapalit siksik, liglig, dugo, umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So maraming salamat guys, and see you in the next video. Bye-bye and babush!